Good morning. Mag-ano di ay? Mag-tea. Apay kanon. Pilit. Mag-inom tag tea. Si Mother nag-coffee si Mother. Mapay pag-umana ko og hikay sa ako ang ano, sa ako mga estudyante. Karon mga pinata. Ya si Mother pod gikan sa iyang bakasyon, nakauli na siya. Kay nag-continue. Nag-continue na iyang bakasyon. Gikan pagbakasyon namo sa Agusan. Nag-continue po na. Ning adto na po naglaing dapit. Gikan siya sa bukid. Pila siya sa bukid dito. Sobra semana sa bukid. Nagpadagat na po siya. Nag-adto na po siya dagat for 5 days. Oh, liman ka. Gikan sa bukid. Adto ay adto dayon siya dagat. Ako intaw nabilin diri sa balay. Pagkapaita.
Ano kung kaluoy sa kong paumangkon. Eh.
Pero lalingaw yun siya kay kadamatan niya baybayon dayon.
Di ay manlangoy kon may kubag sa katong lawas.
Siya kun siya pa wa pa daw siya kakapangapi tuwa na nagkapakapa na sa dagat.
Oo.
Oh, di ba? Lami kayo.
Ya ko view dito, eh.
Soon mag-adto ta didto ah, guys. Mag-video ta didto ah, kay nindot dito namo ko'y balay pod ang ako ang isa ka auntie po didto ah. Na siya balay daplin jud sa dagat. Nya mo to lang nangadto sila didto ah. Munang mangadto ta. Itulong na to kanang burog bulanon gold kay mag ano ta didto, manulo ta og kanang mga kagang or crabs. Nya tapos manghuha tag mga sea urchin or tuyom sa mua, tuyom na sa mua. Manghuha tag sea urchin didto ah. <clears throat> Kay mao jud akong favorite, guys, as in.
Nga na ko na may manalom diri at ingon ko sa tata kadagan.
Oo, no.
Ko anak panalom diri.
Karon magkuan sa ta.
Kuan si Mirasol.
Magkape sa ta. Nagtakang pa mi og kuan, guys, mais niya. Maya magputo di ay mi, magputo balanghoy. Oh, ako sang gi defrost kay gi-frozen man gud nako ang ano, ang cassava or ang balanghoy na kinudkod. Naka-frozen siya. Ako sang gi-defrost, tama-tama na maya udto. Okay na na. Nya parisa na mo kinilaw ni Mother kay kami lang man ni Mother diri sa balay. Then among paniud to is puto with kinilaw. Di ba lami kayo?
Lami as kinilaw.
Suman unta kaya lang kapoy mangita pagdahon. Noon puto mangita man kag di na no ka mangitag dahon kay steam lang man ako namo ko steamer.
Di na mangitag bagol.
Di na mangita og bagol.
<laughs>
No need na.
Organic.
Pero nagplano pud ko na mag ano ba, maghimo og salbaro kay paborito pud na sa mga bata ang salbaro. Mangita mig dahon ani diri ah. Tapos basin makadalikyat mig himo og salbaro bisag mga napulo lang gud ka buok.
Pwede mang inita diri na.
Pila lang may mahimo sa napulo kabuk, pila lang na, gamay lang na kay pata. <laughs> I-flat man nimo nag-ayo.
Flat ra man
Di ba? Na kay mga pulo kabuk salbaro. Then okay na kaayo na, malingaw ng mga bata na.
Taon na.
Lalo na wala may sinampay ro, di pa katoy among ipangsampay. Una na tan-awon ani unya kung makahimo mi og makahimo mi og kuan, makabulad bi para pang salbaro. Pero For sure, for sure magputo jud mi kay naa na mi pangkinilaw na nakoy naka-slice dito kana pangkilaw.
Dali ra man na.
Yun ang amo ang anuhon. Okay guys, tiwason sa nako ni ang kape sa buntag. Then nagluto ko og chorizo sa mga bata. Chorizo na yung gi ano nila niya. Sa ako ang anak babae, dili man magkaog chorizo. Then ito ang sa kanya. May ano din ako. Bulad, bulad na pandawan. Oh. Lami po ni sa puto.
Lami oh.
Ang puto, guys, dili na ko butangan og Asukal.
Balang.
Tabang lang na puto. Yeah, wala man ko'y lubi, dili po siya butangan og lubi. Lami kayo siya. Pang partner sa kinilaw. Mo na pang partner sa kinilaw, no sugar jud siya. Dapat. Okay, tiwason sa nako ang coffee, guys. Ang ako ang mga sakop nagsigig hangad sa ako kay abi nila Kuan walay biskwit.
Sopas.
Walang biskwit.
Ay.
Kaya nagpalit ko biskwit, guys. Agoy, Diyos ko, malugi ko, guys. Kay ang ano, ang amigas, grabing amigas ro nating init.
Bitaw no, bisan asa ang kuan no.
Oh, basta init kayo, guys.
Basta Ila, saan man?
Grabing amigas. <coughs> Kumbaga naghinakutay silang pagkaon siguro, nagsipti para sa kaming nating ulan.
Pagkadagan ang <laughs>
Muna na may pang-amigas yun kay naning kamot yun sila ba, di ba? Naning kamot yun sila na mabuhi sila. Pag ting init, ting hakot yun na sila ang pagkaon. Pag ting ulan, syempre safety na sila.
Safety na.
Kitang mga tao,
Ah, og hina ka. Awa jud ka.
Pag nana gani natapok pagkaon, relax relax sa.
Oh, kay
Hot doon sa bago mo ano, bago mo lihok na pod. Daan na mo lihok pag wa na po'y kaunon, hastilan. Ikaw eh. Napoy ibang tao yung ana, napoy ibang tao nakugihan jud maning kamot jud og ayo. Okay guys, ako sa asikasuhon ni ako mga estudyante, human ako ang anak lalaki og kaon. Nakaandam na pud ko sa iyahang ano, sa iyahang baunan na solve na ni pagkaon. Ako na lang ani, tagaan na lang nig baon. Okay guys, coffee. Nagluto mi og kuan, guys. Puto. Puto balanghoy or kamuting kahoy. O napay ili ano, second batch. Then lock.
Tara na mo siya gi ano. No need naman siguro ni takpan, mother, diri ah. Ah, try daw.
Itaklob naman.
Ah. Di ba? Kay magkilaw mi ni mother. Unsa man? Rebisco na yellow. Tatlo? Dili na.
Oh, dito na na siya kuanon.
Oo. 24. No need na na balihon. Ang na si mother kung balihon pa ba yung ano.
Kaya sa kuan ba magluto ba sa bagod balihon man gud.
Oo, pero diri no need na.
Ah, wa na dili gani.
Diba? Ganyan na lang, guys. Magluto tayo kay pang merienda. Ano, not merienda, tanghalian.
A few moments later.
Look, guys, ay plato po isa. 'Di ba? Paluto na, oh. Ako siya ng abrog panahon. Balik taraw na. Let's see. Pero ako sa nang kuno ng panahon sa. Look, guys. Ano ba ano?
Ay.
Ana. Ato song baliktar tanawon. Check. Okay. Ato na lang yung baliktaron
Balihon lagi. Karon gid makuan.
Para for sure, for sure. <gasps> Grabe kala. Kainit. Okay. Ato pa nang dungaga na. Og pila ka minutes. Oh, ha? Mga una mi, guys. Oh, lami kayong kinilaw. Wala lay pipino ha. Tapos may bulad na pandawan og nokos. Then puto with mother. Tapay isa kahaon dito ha, guys. Naguna na lang nakaluto naman og isa kahaon.
Balanghoy. Gago ang nagdala.
Let's eat, guys. Nga unta. Amo ang puto wala na magyud sa karan. Tabaang jud siya. Kay pang partner man jud siya kinilaw.
Pamtuya. Isa maron. Che.
Ah!
Kaon ka? Kaon ka? Kinilaw og puto. Ha? Puto na balangoy. Kinilaw eh.
Day 2.
Good morning. Ah, magkuan day mi karon. Mag-zumba. Mag-zumba ta kay para ano ba? Para magbawas pa jud tag-ayo anig timbang. Guys, ang ko diing ano guys, ang akong timbang, guys. Grabe. Ah, first nako na nagzumba, nagsali ng Zumba og kanang nagkuan ko, nagsali ko aton challenge na magpapayat. Kuan ko, I'm 7 80, almost 82. Ah, konti na lang jud 82, iano na lang nato 82. Now guys, I'm 70 kilos, guys. 12 kilos, 12. Ah, 12 kilos na ang nabawas na ko, guys. For like 3 months. Look guys, oh. Ah. Para makita ninyo ang improvement. Teka muna. Dito ka muna. Tara guys, oh. Mao ni siya ang improvement sa ko ang papayat. Di ba? Diba? Nag-ano jud siya? 12 kilos, guys. 12 kilos ang nabawas sa ako ang timbang, di ba? Ayos ayos kaayo. Then karon kay 70 kilos pa man ko, gusto nako mag down to 60 kilos. Mao nay ako ang gipokusan pa karon hanggang end of December if makaabot jud ta ng 60 kilos. Try. Kay kung makaabot ko ng 60 kilos guys by end of September ay December guys. Na kumbaga nagpayat ko og 22 kilos. Kumbaga isa ka tao ning gawas ako ah.
Sa jud ka tao.
Mo nang ako ang giano jud. Gamay lang kailangan push pa jud. No, trying kailangan pa jud mag ano pa, magpursige para magkuan, maggamay. Kaya wala na guys, dako na kaayo. Di ba? Need jud siya, need.
Mao ni kuan guys na need na jud, dili siya ingon na once. Need jud siya na magpapayat kay daghan na kayo mga palbaw kapag dako kaayo ka, daghan kay kag mga pamation sa lawas. Muna na kailangan maging ano ta, maging aware ta sa atong pagkaon kay parte dali ang magpatambok, guys. Lingkod ka lang, kaon unlimited, bam. Pero pagpapayat, ay Diyos ko. Murag usad ano ba, usad pagong ang lihok sa imuhang papapayat. Perting hinaya. Bisag unsaon nimo og kontrol sa imong kaon, di ba? Okay guys. Magzumba sa ako karon, kauban ako akong auntie, akong kuyugon akong auntie og si Che. Kaming kuyuga magzumba kay para makakuan tani, maka-reduce. Mabawasan man lang kahit papano. Kay maabot na to ang ato ang kuan na to. Atong ginaano jud na timbang 60 kilos. Okay guys, see you later.